Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breds. It's January 1, 2024. So, Happy New Year ulit sa inyong lahat. So, in this episode, i-organize natin tong high tension wires or sparkplug wires para maganda siya tingnan, no? Tsaka para maging neat and at the same time, hindi siya magkaroon ng parang electrical interference sa isa't isa. Sabi sa aking research, so parang around 3 to 4 pieces itong plastic holder ng high tension wire. Dahil sa katagalan, kasi nga plastic lang, so I guess naging brittle siya. And then, nung acquire namin kasi to last 2001, isa na lang yung parang cable holder niya. <laughs> So, gawan na lang siguro natin ng paraan. So, gamit tayo ng zip tie para mag-form tayo ng parang loom sa bawat cable. Siya nga pala, gumawa na ako ng isa para magkaroon lang kayo ng idea ano yung itsura niya. Kaya lang naman natin ihiwalay or i-organize itong mga sparkplug or high tension wire cables. Hindi lang kasi yun yung original design niya na nakahiwalay talaga siya at naka-organize sa isa't isa. Hanggat maaari guys, ayaw natin siya nakalaylay dun sa may baba ng exhaust cover natin and dun sa valve cover natin kasi mainit kasi yun eh kapag dumikit siya. So pwedeng ang consequence niya malusaw yung pinaka rubber insulator niya na nakabalot sa kanya. Pagka kasi napunit siya yung insulator ng wires, so pwede ma-expose na yung pinaka-wire at the same time magkaroon siya ng ground or hindi na maganda yung magiging conduction niya. Ang mangyari, magiging resulta ito sa misfiring or mahina yung tawid ng kuryente papunta sa spark plugs kasi nga exposed na yung metal wire sa loob ng high tension wire. So, yun yung iniingatan natin, magkaroon siya ng ground dun sa metal parts ng makina natin, especially dun sa valve cover tsaka yung exhaust cover kasi nga sobrang init nun eh pagka nagda-drive na tayo. So, isa pang reason bakit lalagyan natin siya ng looms is para yung wires natin, no, hindi umaalog-alog or hindi sumasayaw-sayaw every time nagda-drive tayo, no? Kasi isang dahilan din yon para maputol or mabali yung mga wires sa loob, resulting din to misfiring or yun nga yung sinasabi nilang palyado or minsan parang kumakadyot.
yung sasakyan. Lalo na pagka nag-engage yung aircon natin, humihina yung RPM. Minsan parang kailangan mong tapakan yung gas para hindi mamatay ang makina. Or worse, minsan pag engage ng aircon, namamatay ang makina kasi nga mahina na yung conduction ng kuryente galing sa high tension wires natin papunta sa spark plug. So shout out sa T2E Club Philippines na kung saan na nirecommend nila na i-DIY ko na lang using zip ties. Shout out din dun sa nag-share ng video ni Chris Fix on how to do it yourself zip tie loom sa high tension wires natin.
And if you have those ties down all
So ang ginagawa ko dito guys, so yung una muna parang gumawa muna ako ng vertical loom, and then para magkaroon ng separation yung mga wires natin, gumamit ako ng zip tie na pa horizontal naman. So para magkaroon pa siya ng mas malaking gap, dinoble ko yung zip ties na pa horizontal. So tig 2 each sila per wire. So kung napapansin nyo, hindi ko muna sila lahat masyadong sinisikipan kasi gusto ko muna mailatag muna sila lahat dito. And then para ma-check natin kung tama yung spacing nila sa isa't isa. Saka natin unti-unting isisikipan mamaya. So salamat pala kay John Francis Ignacio na taga ano din natin, clubmates din natin sa Corolla, na nag-share ng ideas, no, or yung parang pinaka basic knowledge regarding sa pagse-separate nga ng mga sparkplug wires. Kasi nga originally designed, ganyan siya, naka-properly organized siya and naka-ano nga siya, hiwalay siya. So isa-send ko yung, or ipopost ko sa description yung mga links na binigay niya to support this, na importante talaga na naka-organize yung mga high tension wires natin. So hindi siya basta-basta pag kinabit nyo lang nakalatag na lang sila na nakabagsak. Kailangan nakaayos sila kasi ito yung magiging ano, parang magiging susi para maganda yung daloy ng kuryente natin from the coil, from the distributor, to the high tension wires, and to the spark plugs. So minsan kasi guys, parang sinasabi nila or sinisisi lagi nila yung ibang essential parts ng kotse gagaya ng carb, kaya palyado yung sasakyan. Pero hindi nila alam guys, isang cause din to, no, ng palyado na <laughs> andar dahil lang dito sa high tension wires. So pag may mga 90s cars kayo, so very essential to, no. Pero pagka Pag mga newer cars na yung mga EFI, mga ganyan. So, hindi na siya, ano talaga, hindi na siya necessary kasi wala nang high tension wires eh. So, ano lang to, specific lang to guys sa mga older cars, 80s to 90s na kotse. So, very, very important to na kailangan natin gawin to para tumagal yung life and mas maganda yung, mas pino yung andar ng sasakyan natin. Kita nyo guys dito sa video, oh, unti-unti na natin siyang sinisikipan, pero not to the point na sobrang sikip na mapipisa na yung high tension wires natin. Gusto natin kasi may enough space lang siya or parang snugly fit lang dapat yung zip ties natin para at least kahit papano may konting ano siya, may konting movement lang pero not too much para hindi naman masakal yung mga wires natin. Kasi baka mangyari niyan, pag sobrang sakal, baka masira din yung pinaka-insulator or baka lalong hindi dumalo yung kuryente sa kanya. So, kailangan, yan. So, pag nasikipan nyo na yung parang vertical loom na ginawa natin, so, and then pag sakto na siya, try nyo naman na sikipan ng konti yung mga horizontal looms na ginawa natin. And then, from time to time, check nyo lang kung sakto na ba yung fit sa kanila. And then, pagkatapos yan, gupitin nyo na yung mga sobrang parts ng zip tie. So, walang pinagkaiba yan guys dun sa, kung meron pa kayong mga earphone nun, yung may cord, diba sa una pagbili nyo, diba maganda pa yung tunog niya, buo yung tunog niya sa right and left side. Pero habang tumatagal kasi, syempre pagka ginagamit natin, minsan pag nililigpit natin, parang bara-bara yung pagbuhol natin sa kanya. And then eventually after several months, napapansin nyo ba parang wala nang tunog yung kabilang earphone. So, para magkaroon siyang tunog, minsan 'di ba iniikot nyo yung dulo ng yung connection ng earphone. Minsan pag tinuwid nyo yung cord, magkakatunog, and then binaluktot nyo na, nawawala. So, wala siyang pinagkaiba dun sa <laughs> high tension wires natin. Kaya hanggat maaari, organize natin siya na maayos para hindi lang maganda tingnan pero mas tumagal yung buhay ng high tension wires natin. So, ayan, ganda, 'di ba? So, nakatapos na tayo ng isang loom ng zip tie cables natin, no? So, siguro gawa pa tayo ng isa pa. So, ang mangyayari niyan, magiging apat yung zip tie loom natin.
So, para mas maganda, mas steady yung mga high tension wires natin. Hindi siya aalog-alog every time magda-drive tayo.
Later.
Inabot na naman tayo ng gabi, guys. As usual, minsan talaga mahilig tayo mag-DIY sa gabi pero kasi available time natin. Anyway, kakabit na lang natin to ngayon para the following day papakita ko ano itsura niya.
The next day.
So ayan guys, so originally talaga, kung mapapansin niyo yung valve cover, may parang dalawang bakal na nakalawit. So originally, yung design na yan, merong plastic hooks yan na doon nakasabit yung high tension wires. Pero dahil kasi sa kalumaan, nagiging brittle nga siya, yan na lang magiging remedyo natin. Make sure na lang natin guys na yung nakadikit dun sa bakal ay yung plastic zip ties, hindi yung high tension wires natin. Kasi pag nadikit nga ng matagal yan, pwedeng malusaw yung wires natin, which mag-lead sa engine misfiring or mahinang daloy ng kuryente papunta sa spark plugs. So mamaya makikita nyo yung end result. So most likely matutuwa kayo guys kasi pwede pala maging ganito ka-organize ang ating high tension wires sa makina. So putulin na lang ulit natin yung excess na zip ties gamit nail cutter lang. Or pwede naman gunting.
A few moments later.
So ayan guys, papakita ko na sa inyo gaano ka-organize na yung high tension wires natin from 1, 2, 3, and 4 na galing sa spark plugs. So makikita nyo naman guys, very organized siya. Sinama ko na rin to yung wire ng galing sa ignitioncoil. Kasi hindi ko alam eh, kasi medyo mahaba itong Seiwa na brand. So para hindi siya nakalaylay, ayan, mas maganda naka-organize na lang din siya. So sa mga hindi pa nakakasubaybay dyan, kindly like, share, and subscribe sa YouTube channel ko, pati na rin sa Facebook page natin. So once again, ito ulit si Breds. Welcome sa YouTube channel ko, and I'll see you next time.